Ayan mga guys, good morning. Uh, good morning sa mga subscriber natin dyan. So may isang washing machine ako dito na hindi na gumana mga guys. So tuturo ko sa inyo bakit siya hindi gumana. Uh, totally, ibibenta ko na to kasi uh, bumili kami ng bago. Kasi ito hindi na daw gumana nung naglalaba. So masyado malaki, wala nang space dito sa bahay. Kaya ang ginawa namin, bumili kami ng bago na maliit. Pero totally pala, hindi ito sira. Hindi yan sira. So alam nyo bakit siya nasira? Ito, binuksan ko yung kanyang likod. <clears throat> May mga mababait kasi tayo dito na talaga naman napakatindi kung kumain ng wire. Oh, yun ang nangyari. Kakalakaling ko na dapat ito. Pero total, kakalakaling ko na talaga to. Kasi wala na ang space na mapaglagyan. So, ito ang ginawa ng daga. Ah, ayan mga guys, oh. Inubos niya, pinutol yung wire sa loob. Ayan. Kaya, hindi talaga gagana ang washing machine na ito. So, napakaganda sana ng washing machine na ito. Matibay yung kanyang motor. Pero luma na rin talaga siya. Lumang-luma na yung body. Pero kung sa motor, tsaka yung quality ng kuwan nito, matibay talaga to kasi double kuwan yan. Yan, may mga maliliit na motor dyan dyan. Ito. So, isa yan sa nagbibigay ng persas dito sa motor. Hindi ko alam kung ano ang tawag dito sa mga maliliit na motor na to. So, hindi pala siya sira. Ang nangyari lang ito, kasi kakalakaling ko na ibibenta ko na to ngayon. So, dapat ibibenta ko pati motor niya. Kaso ngayon na na-discover ko na walang sira yung kanyang motor, ang nangyari lang, kaya pala hindi umaandar, inubos ng daga. Oh, yan. Inubos ng daga yung wire niya, pinutol. So, yun ang mga isa sa mga dahilan bakit hindi aandar ang motor na ang iyong washing machine. Minsan, kakainin ng daga. Yun. Tapos, ang akala nyo, sira na yung motor ng inyong electric ng ito, na washing machine. Okay pa pala. Kung hindi nyo i-check yung likod, malamang tatawag na naman kayo ng uh, tagagawa. So, ang gagawin lang ng mga gawa nun, idudugtong lang itong mga wire. Tapos, gagana na uli ang inyong electric fan. Ay, ang inyong washing machine. Ganun lang yun. Maging sa uh, mga dryer natin, nangyayari yan. Nakaraang araw, may inayos din ako na ganito rin ang ginawa. Yan, oh. Nagpuputol nila. Oh. Naubos, oh. Yan. So ito, napakadali lang gawin ito kasi ibabalik lang natin ito dito sa dito, i-connect lang natin ito dyan. Under na naman to. Pero Sa pagkakataong ito, hindi ko na ito ayusin kasi nga wala na tong space na mapaglagyan dito sa bahay kasi uh, napakalit ng kuha namin dito space. Yan. So ibibenta ko na siya. Ito yung binili namin na bago. Yan. Dahil sa nasira daw, kung hindi ko naman na-check yun bago bumili, bumili tuloy kami ng bago na maliit. Pero dapat hindi tayo napagastos kung i-chinek ko na to ng maaga pa. So hindi ko chinek kasi busy tayo sa trabaho. So yun ang nangyari, nakagastos tayo ng mahigit three thousand pesos na para dito sa washing machine na binili natin ng bago. So yun lang mga guys, tip ko lang yon na sakali na mga gamit nyo sa bahay katulad electric fan, washing machine, uh, dryer. Malamang madalas nangyari din sa mga dryer yan. Kasi yung daga, pumapasok talaga yan dyan sa loob. So yun lang ang minsan na nagiging uh, sintomas ng pagkasira ng ating mga appliances or ito katulad nito mga ito na washing machine. So matibay itong Sharp ito mga guys. So yung Sharp ito na sinauna pa. Yan, napakatibay. Matagal na to. Lumaluma na to. Pero ang motor nito hindi pa napapal ay, oh, hindi pa napapalitan. Yun pa rin ang kanyang pinakang motor. So yan. So wala tayong magagawa. Ang gagawin natin ito ay babaklasin ko yung motor. Pero maganda kasi natingnan ko na putol siya. Hindi ko na maibibenta yung kanyang motor. Itatabi ko lang yan kasi ang motor nito uh, talagang tanso pa siya. Matibay na motor talaga. Hindi katulad ng mabibili natin na motor ngayon. Mga alloy na, alloy, alum. So yun ang mga madaling pumutok na uh, motor ng mga ganto na uh, washing machine. Pero pagka ito kasing alloy, uh, ma medyo may makamahalan to pag bumili ka ng bago, nasa isang libo mahigit ito, one to, mga ganon. Tapos ngayon pag bumili ka ng alum lang, buo na rin siya, nasa eight hundred to nine hundred ang presyo ng mga ganitong klaseng motor ng uh, washing machine. So yun. So ang gagawin ko nito, tatanggalin ko yung uh, kanyang motor. Tapos itong mga pisa na to, itatabi ko to kasi in case na may masira naman dito sa isa kong washing machine, ito ang ipapalit natin na bago. So napagdesisyonan ko kasi na ibenta ko na to ngayon kasi yung mapagbibentahan ipapagawa ko dito sa aking bike kasi naputol din yung uh, kanyang kuan, nasira yung aking bike to. <clears throat> Ito, nasira yung aking bike yan. Kaya nagdesisyon ako na ibibenta ko na siya. Tapos yung pinagbintahan, ipapagawa ko nito. Naputol yung rayos, oh. Kaso ngayon na nakita natin na hindi naman sira ang kanyang motor, mababa lang, mababa lang ang pagbibintahan ko nito. Siguro hindi abot ito ng one fifty yung body nito kasi napakamura lang ang body nito. So yun lang mga guys, uh, nagbigay lang ako, nagtips, nagtips lang ako sa inyo kung para sakali na masira ang inyong mga ganito, mga gamit nyo dyan. Check mo muna loob, ang loob. Check yung wirings. Madalas lang naman yan pag hindi sira ang motor wirings. Kung hindi naman sira ang wirings, madalas ay kapasitor. Ito, ang kapasitor dito. Yan ang mga madalas na nasisira dyan. Kung hindi naman, ito ang timer. Ang timer, kapag naririnig nyo pa na may tunog pa na ganito, ayos pa yan, ganyan, no? Yan. Tumitik-tik pa, lumalagatik pa siya pag umiikot. Pero pagka ini inikot nyo yan na hindi na siya lumalagatik, ang ibig sabihin, sira na ang inyong timer. So, palitan na rin siya. So, yan lang naman ang kadalasan nasisira sa mga ganito. Uh, uh, washing machine, kung hindi naman belt. Tapos, gearbox. Yun, madalas masira din ang gearbox mga guys. So, yun. At saka yung gearbox nito, bagong-bago pa. Kakapalit ko lang ng gearbox nito. So, tatanggalin natin yun. Ang maibibenta ko lang talaga nito, body. Yan. So, tips ko lang yun mga guys. Kaya nag-video tayo for today. Kasi para makabigay tayo ng konting advice sa mga nanonood sa atin na na kahit pa paano makabigay tayo ng matututunan ninyo. Ba? Kasi mahal ito pagka dinala nyo sa labas, magpapagawa ka sa mga talagang pagawaan, mahal ang pagpagawa ng mga ganito. <clears throat> Pero ako, pag akong gumagawa, kung kahit ano lang. Kasi hindi naman tayo, wala man tayong shop na sarili, kaya kuwan lang. So yan naman guys, maraming salamat muli sa mga taga panood natin dyan. So malapit na tayo mag five thousand subscriber. Maraming salamat sa inyo lahat mga guys. Sa lahat ng mga nanonood sa akin, maraming salamat. Kahit walang mga kuwan yung mga vlog natin. So maraming salamat pa rin sa inyo lahat mga guys. So hanggang dito na lang. Bye bye.